Marami na akong naririnig tungkol sa kung ano ang kayang gawin ng bulitas, maliban sa ginagamit iyon para gamitin na pinakang bala. Na saan man gamitin, pagtatanggol o pamumuksa ay siguradong mapaminsala. High school pa lamang ako, naririnig ko ng pinag-uusapan iyon ng mga kaeskwela kong lalaki. Hanggang sa mag-college, makapagtrabaho at magkaroon ako ng boyfriend. Bagamat bilang naman sa sampung daliri ang aking naging boyfriend at ang ilan doon ay aking napagbigyan para sa hindi malilimutang happy ending. Ni isa ay wala sa kanila ang may dala. Hanggang sa magkaroon ako ng asawa at malaman ko mismo mula sa aking bilas na siya ay may patatas. Itago mo na lang ako sa pangalang Nicole, thirty-six years old, at tulad ng ilan sa iyong masugid na taga-subaybay, narito ako para magbahagi ng kwento. Kwento na mula mismo sa aking nakaraan at aminadong isa ako sa ilaw ng tahanan na hindi perpekto, kumbaga pundido. Elementary pa lamang ako ay isa na ako sa madalas masabihan ng aking mga kaklase ay ang kiri. In other words, ay malandi. Pero hindi naman ako nagkaroon ng boyfriend noong elementary days ko. Dahil alam ko naman na parang napakabata ko pa para sa usaping pag-ibig. Pero hindi ko itinatanggi na meron akong naging crush na dahilan ng aking maagang pagdadalaga at hindi mo ako mapapapasok sa school na sa aking pakiramdam ay hindi ako magiging maganda para sa kanyang paningin. Bukod pa doon, ay isa marahil ang mabilisang paglalabasan ng patunay na ako ay isang babae. Hindi pa man kasi ako natatapos ng elementary, ay hindi na pwede sa akin ang basta sando lamang sa ilalim ng blouse at talagang baka pagtinginan ako ng mga matanglawin sa school. Pero nung ako ay mag-high school, ay iba na ang naging usapan. Marami rin naman kasi ang nagsasabi na ang pagkakaroon ng jowa sa high school ay normal lamang. Parent ko rin naman ang nagsabing ipakilala sa kanila bago sagutin sakaling merong gusto ang lumigaw.
At sa pagdaan ko bilang high school student, ay una kong narinig na pinag-uusapan ng aking mga kaklase ang sago at ang sabi, malaki raw ang maitutulong noon para maging perpekto ang isang pangyayari. Kumbaga sa bulalo, hindi pwedeng buto at bone marrow lamang. Dapat may laman din. At nagkaroon ako ng boyfriend third year high school. Hindi dahil atat ako. Yun ay para lang masubukan bago man lang ako matapos ng high school. Medyo naging seryoso kasi ako. Noong high school hindi pwedeng magsayang ng pera dahil hindi rin naman mayaman ang aming pamilya. Parehong may trabaho ang aking magulang at ang madalas naming kasama sa bahay ay ang aming lolo't lola. Smooth naman ang takbo ng buhay namin. Liban na lang sa minsan, syempre, hindi maiiwasan ng problema na amin namang kinakaya. Madalas naman ay hindi pagkakasundo ng aming magulang na sa buhay mag-asawa ayon sa aming lola, normal. College ako unang sumagot ng manliligaw na ewan ko ba't sa kabila ng pagiging maingat at mapagtiis ko noong high school. Noong magkaroon ako ng boyfriend ng college, wala pa kaming two months ay nagawa ng mapasok ng tulisan ang sagradong templo. At sa pagtagal ng relasyon namin, ng aking first boyfriend ay naging mahirap para sa akin ang humindi, lalo na sa pagkakataong ako ay sukol na. Bago ako nakatapos ng dalawang taon sa college, dahil nakatagpo ako ng boyfriend na nagturo sa akin ng ibang klase ng subject, eh masasabi kong biyasan rin ako at kung minsan, eh naghahanap na rin ako ng kung may itatagal pa ba. Naitanong ko pa nga sa aking first boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Jonel kung alam niya yung tungkol sa sago at lakatan. Wala raw siyang idea, pero lagi niyang naririnig sa kanyang tropa kapag mga nalalasing na. twenty-six years old na ako nang mag-asawa at ang mga taon noong wala pa akong asawa ay na-enjoy ko ng husto. Matapos ko ang dalawang taon sa college, nineteen to twenty years old ako noon nang unang magtrabaho bilang factory worker. Second boyfriend ko ay kabatch ko mismo na itago na lang natin sa pangalang Edmar. Nakilala siya ng aking magulang at ako ganoon din sa magulang ni Edmar. Umabot ng almost two years ang relasyon namin na para bang fifty-fifty na pasyente dahil pakiramdam ko talaga ay yung behind the scene ang dahilan kung bakit nagtagal ang aming relasyon.
The first place kasi na nalaman ni Edmar na mayroon ng tulisan ang nakaabot sa sagradong kagubatan ay nagsimula na rin kami ng aming kabanata. Hindi naman siya naging apurado o makulit ng dahil sa kanyang nalaman. Ang totoo niyan, mas nagkaroon ako ng dahilan para siya ay pagkatiwalaan. Dahil para kay Edmar, ang importante naman raw ay mahal namin ang isa't isa. At inakala ko pang ang bagay na iyon, hihilingin niya sa akin. Pero mali ako. Dahil end of contract na kami sa factory ng aming bulabugi ng isa't isa. At lumalim iyon dahil buong akala ko kami na. Dumaan din kami sa parang hindi namin kaya na malayo ang isa't isa, na sa bawat tagpo ay merong happy ending. Pero gaya nga ng sabi ko, umabot kami ng almost two years na para sa akin fifty-fifty ang relasyon meron kami. At sa tingin ko, tumagal lang kami dahil sa happy ending. Kung umabot kami sa hindi buo ang maghapon ng hindi nagpapangita, umabot din kami sa puntong magkikita lang dahil meron kaming napagkasunduan na gawin. Pero hindi tulad ng dati, naramdam pa ang importansya ng bawat isa. At nag-break kami ni Edmar na walang anumang sakit ang naramdaman, na para bang ang lahat ay tagpong nagkabigayan lamang ng kagustuhan. Bago ako nagkaroon ng asawa, meron akong naging boyfriend. As usual, may ganap din pero natabangan ako dahil puro hindi maganda ang naririnig ko sa kanya tungkol sa aking pamilya. At ang huling company kung saan regular ako sa loob ng apat na taon ay nakilala ko ang ngayon ay mister ko na itago na lang natin sa pangalang Alvin na merong thirteen years age gap sa akin. Merong itsura ang dahilan kaya medyo hindi ako naniwalang single siya. Ito yung sinasabing kumapit ka sa regular kung ikaw ay isang kontraktual. Dahil assistant ako ni Alvin sa linya na kanyang hinahawakan. At sinabi niyang kanya akong ilalakad para maregular. Sekretong naging kami ni Alvin dahil bawal sa regular ang makipagrelasyon sa kanilang kontraktual. Siyempre, matik na yon. Na noong maging kami, hindi pa man faded ang aking uniform, kota na. Hanggang sa maregular ako at matapos ang isang taon, nagpakasal kami ni Alvin. Meron na kasi siyang hinuhulugan na bahay, kaya hindi na namin naging problema ang tutuluyan.
Matagal din kaming nagpandigma at halos umabot ng apat na taon bago kami nakabuo. Naging maselan ang dahilan kung bakit nakapag-resign ako sa aking trabaho at si Alvin ang maiwan. Si Alvin bilang asawa para sa akin, responsableng asawa. Although kung minsan, dahil sa age gap namin parang may mga bagay kaming hindi mapagkasunduan. Maigi na lamang ay maunawain ang aking mister. Pero sa buhay may asawa, hindi talaga maiiwasan ang kung minsan maghanap tayo ng something new. Hindi sawa na o umay na, just to change the view lang. Hindi ko naman sinasabing lahat. Malay ko ba kung meron din akong katulad. At ang lahat ay nagsimula noong magdalawang taon ang nag-iisang anak namin ni Alvin. Alam niyo na, boryong sa bahay kapag nag-iisa't bata na tanging mama't papa na nga lang ang alam o talpa. Eh naging trip ko rin ang kung minsan mangapit bahay. Hanggang sa isang araw, magkaroon ng problema ang elektrikal ng bahay namin. At ang isinama ni Mister para gumawa ay ang kanyang bilas. Inabot iyon ng dalawang araw. At sa loob ng dalawang araw na kami ang nagkakaintindihan sa bahay, marami kaming napag-usapan. At isa na doon ang the legendary Banana con Sago. At ang bilas ni Alvin meron daw. Hindi ko alam ang eksaktong dahilan kung bakit kami umabot doon. Pero matapos ang trabaho niya sa bahay, ay nagkaroon kami ng sikretong pagkikita. At noong mga araw na iyon, hindi ko alam kung anong klaseng espiritu ang sumanib sa akin. Dahil dala ko pa ang anak namin ni Alvin para itago ang aking makasariling layunin. Yun ay para malaman kung ano ang katotohanan sa likod ng legendary bullet. Ahead ako ng apat na taon sa bilas ni Alvin. Totoo, at hindi siya nagsinungaling sa akin. Pero kumpara kay Mister na hindi na kailangan ng ekstrang bala sa digmaan, halos wala din naman palang pinag-iba. Alam niyo na, malayo ang edad sa akin ni Mister. Tapos lagi pa siyang babad sa trabaho. At kung minsan, aaminin kong dismayado talaga ako o madalas pa nga. Pero hindi na ngayon. Lagpas na rin ako ng kalendaryo at tinanggap ko na rin ang katotohanan na hindi lang kalabaw ang natanda, pati tao. <laughs>